Hello mga ka-green, ito po yung sinabog natin nung nakaraan dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan ng Jasmine 479. Napakadalang po nito, 25 kilos lang per hectare. Naalala niyo po yung lugar na yan. Ito po yung tinuturo natin na madalang na pagkakasabog, 25 kilos per hectare dito sa problematic na lupa, makalawang na lupa, kontaminado ng chromium na lupa. 40 kabans lang per hectare ang inaani po rito dahil sobrang hirap po talaga. Pero anjet, ito nga, ginamitan nga natin ng sistema na organic, pure organic fertilization method. Organic lang po ang nilagay natin. After po natin maisabog, pagdating po ng 8 araw, ay nag-spray po tayo ng BioPlant Booster. Ito po kasi ay demo trial lamang at pinapatunayan lang natin na sa pamamagitan ng mga pagre-rejuvenate at saka pagre-rehabilitate ng lupa ay makakapagtanim tayo ng ibang variety maliban po sa Kerimas at saka sa IR44 dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. So ngayon nga po, August 7, nandito po ako sa Narra, Palawan ngayon. Ito po yung naging resulta ng sinabog natin. Nakabuka na rin po yung sabog at papatubigan na lang ito at kakargahan ulit ng organic fertilizer. Magpapa-spray po ulit ako ng BioPlant Booster. At yung mga awang-awang na yan at saka yung mga bitak-bitak po na yan ay makakatulong po yan para dito magsuhi po itong ating Jasmine 479 dito sa problematic na lupa. Taghirap po ang tubig dito at doon nga sa mga area na hindi na po inaabot ng tubig ay talagang nasira na po yung palay. Pero bilang isang demo trial ng rehabilitation at saka pag-rejuvenate ng lupa, ako po masaya sa nakita ko na to. Sa nakikita ko po na nagre-react na po yung lupa doon sa organic fertilizer, sa bioenzymes saka sa plant booster, ay mukhang malaki po ang pag-asa sa protocol natin sa pagre-rejuvenate, pagre-rehabilitate ng lupa dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan.